Halos ilang minuto na akong naghihintay. Ngunit hindi pa rin sila dumadating. Matuloy kaya ang kanilang pagdating dito?
Sa bawat sulok ng Northern Samar, may kamay na handang umalalay. Hindi hadlang ang pagod at hirap, basta't may pusong handang maglingap. Kasama sila at Nakaloyanski T V, Nelson T V Official, Mix T V.
So yan po mga kalingap. Good morning po sa inyong lahat. So excited na po ako kasi ngayon na po darating yung pamilya ko.
Sa bawat sulok ng Northern Samar, may kamay na handang umalalay.
Antayin ko lang po muna sila dito. Maya maya nandito na yan. Tara.
Hindi hadlang ang pagod at hirap, basta may puso handang maglingap. Laging nagkakaisa, laging nagtutulungan para mapasaya kahit anong hirap. Handang maglingkod sa kapwa na winilingap, pag-asa'y hatid sa bawat nangangarap. Sa bawat bagay di maghahanap ng pamilyang nais na matulungan.
Hintayin po natin sila dito mga kalingap.
Joey the Great at kanyang kasama, mababait na puso, handang magbigay saya. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa taong mahirap.
Still waiting. Kasi kanina nandun na sila sa ano.
Sa pagtulong kami nandito, bigay tingin para sa inyo.
Nakapila na sila sa sasakyan. Kulang.
Sama-sama, magtulungan, pag-asa't saya ang aming alay. Babahitin at may panalaro, tulong-tulong para sa pagbabago. Sama sila Nakaloyanski T V, Nelson T V Official, Mix T V.
Tagal. Baka nandiyan na yan.
Mga tao Tayo'y mag-abot ng pag-asa sa bawat pamilya, sa bawat bata.
Wala, hindi yun.
Kahit saan man maatungo, tayo'y magkaisa, tayo'y magtulungan.
Nagutom na ako.
Dala ang pag-ibig at malasakit para sa kapwa nating nangangailangan. Sama-sama tayo magbigay ng saya. The Great Team Waray para sa inyo, lagi andyan.
Tagal guys. Excited na po ako, Ate Marites, sa kanilang pag kanilang pag-uwi. Sana ay pagbalik. Baka yan na yan. Yan siguro yan. Ito na sila mga kalingap. Ito na po sila mga kalingap. Hindi na po sila. Oh. Hindi na po si Christoph. Si Christoph, si Lira at saka si Irina. Nailak naman. <laughs> Tara. Ito na po sila. Ay, ang kinis-kinis ng ulo ni Christoph ah. Ate Marites, nandito na po sila oh. Oh. Okay na, malamasarubong ka. Ang gwapo. Ang gwapo. <laughs>
Magta na.
Mala, mala may ragnat ka.
Mapinit na yung kuan. Sa balay nagpipinit ako.
Napudog si Lira.
Para mo green.
Aray. Kapa, malang kapasok ni stop mo.
Mapinit ka kasi.
Yan, mga kalingap. Ito na sila. Thank you sa mga nanood. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.
Subscribe si Lee Mix T V.
Subscribe Lee Mix T V. Subscribe Lee Mix T V.
Lee Mix T V.